Hi guys! <laughs> Natutuwa lang ako sa sarili ko guys. Bakit? So, yung puhunan kong 2,932 guys, no? Umabot na siya ng <laughs> tantaran ng tantan, 5,904. So, ang napamimili ko pa lang dyan guys is ito. Ayan o. 1,000, 1,600. So, ang benta natin nung 27, 735 guys. O, di ba? Ibig sabihin, kuwang-kuwa ko na yung tinubo ko. Tamo. Ito yung pinuhunan ko guys. So, ayaw nyo pa ba magpalamig? Di ba? Palamig business guys. So, sabi nila, Madam Duday, lugi ka kasi may paprika pa na ano, may paprika pa na, ano ba to? May paprika pa na palamig. Hindi siya lugi talaga guys. Kasi kung susumahin, tignan mo ang lalak ano, ang wait lang. So ayan guys, pinapakita ko sa inyo to guys, pinomonitor ko sa inyo na talagang may kita sa palamig, french fries, no? French fries, no? Palamig, french fries. Maski yung mga gamit guys, kahit bilihin nyo guys. So, ang gagamitin ko lang dito sa pangbili ko uli, 1K uli. Yan, magbabawas sa'yo. Kasi 25, 26, 27, nasa 1.6 din to yung benta natin. So, yung kinita, ito yan, sinisave ko yan. 617 yan. Sinave ko yung 617. So, nakakakuha na tayo ng profit na 500, 130, 200, 617. So, ayan, sinisave natin yan guys. Kasi, di ba, bibili tayo, baka maubusan na ng kalan, bibili tayo. At dito rin tayo kukuha ng pambigay sa kuryente. Ayan, dyan, kuryente ba? Ayan, ayan ang technique guys. So ang ginagawa ko guys, kapag tatlong araw na, ayan, tatlong araw. So, di ba, umaabot ng 1,000 plus yan. So, naging 1,600. Basta 1,000 lang yung inaano ko, pinagkakasya ko na bilihin. So, bibili ako doon ng, makakabili na ako doon ng pampalamig. May mga plastic pa ako, ang dami kong plastic na binili. Tapos, bibili pa ako ng fries uli, no? So, yung talagang yung fries ko dito is fresh talaga siya lahat. No? Pati hotdog yon fresh. Sa halagang 1,000 yun, guys. So, eto, yung pruweba ng pagbablog ko guys ng palamig business ko, french fries business ko, pinapakita ko sa'yo. Disclaimer lang to guys ha. Mas maganda talaga na yung pera nyo is ilagay nyo talaga sa business. Kahit anong business yan. Basta magaling ka lang mag-calculate, magbilang-bilang. Tama, biro mo guys, oh, sa 2,932, ilang days pa lang ako nagsisimula. 15 pa lang, di ba? 15, di ba? Eto na agad yung tinubo ng pera, kahit pa konti-konti lang yung benta. Sabi ko sa inyo, araw-araw nyo lang gawin, consistent lang kayo. O, di ba meron kayong ganyan? Saan kayo makakahanap ng ganyan? Di nyo nga mapupulot yan guys sa daan, di ba? So, ayan, umabot na siya ng 5,904, di ba? In, ano lang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. In 12 days, naka 5K. Di ba? Nakapagsubi pa.
Eh, meron pang item na natitira. O, diba? Iniengganyo kita guys sa paraan na ganito na kesa naman kung ano-ano paggawin mo sa pera mo, kung sa tapat ng tindahan mo yan. Tapat ng tindahan or meron ka na, magpalamig ka kasi mas uso ngayon to guys. Malaki yung tubuan talaga. Ayan. So ayan, iniengganyo lang naman kita guys. Informative video to guys kung gusto nyo palaguin yung pera nyo sa inyong palamig business. So hanggang dito na lang guys at ako'y mamamalengke pa. Pupunta ako ng Kiko. Bye-bye! Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Good luck sa ating business mga kasari. Mwah!